Ba't ilan po ba sila lahat?
6.
Na paano po yung ano?
Yung isa kong panganay, isa kong lalaki, na hindi ko maalam kung paano na natulog yun.
Hmm.
Ginigising namin, hindi na nagising.
Oo.
Naghilik. Eh, isa na aksidente na sa may lusong niya mataas.
Oo.
Yung busong namin. Na eh, nagmaneho yung asawa, eh, nagyayabang, baguhan pa lang, nagyayabang na, eh, nangambyada, hindi pumasok, umatras.
Na paano po siya? Hmm. May kasama po tayo ngayon kaTechRam, isang poging, poging, poging driver natin. Nasa Good Samaritan na rin po. Si Sir Larry ng... Anong Kambubuyugan po to?
Kambubuyugan, no? Sitio Kambubuyugan.
Sitio Kambubuyugan. Ayan. Sir Larry, thank you ah.
Wala naman, basta makatutulong tayo sa kapwa natin.
Tanong ko lang Sir Larry, baka may mahanapan ho kayong kamatch ni Kuya Bobby.
Ay, marami!
Ayun.
Bibigyan kita pamaya.
Ah, Kuya Bobby, tanong ko kay Sir Larry, anong tipo mo ba?
Ano yung type mong babae?
Hindi, type ko kasi matangkad eh.
Ay, matangkad!
Ah.
Kaya nga lang ay medyo mapupula ang labi.
Mm. <laughs> Pinag-drive po ako ni Sir Larry kasi nung unang araw natin dito, nakwento ko kaTechRam para po akong mamamatay sa nervyos. Ang inaalala ko po kasi yung preno niya kasi ano na to eh, antik na ho to kaTechRam oh. Antik na ho kasi itong ano ni Lolo Mio.
Kayang-kaya naman ho ito pag ganito mga klase ng sasakyan. Mas matanda ho yung aking Pajero dito.
Ah, dito. Mm. Ibig sabihin may laban pa ho pala to. Kuya Larry, expert ka mag-drive ah. Parang nahilo ako dun ah. Namadali mo yung mga paikot-ikot. Kuya...
Bulacan, Bulacan ba natin?
Wala ka.
Kuya Larry, no? Yung kagubatan natin nasusunog na, no?
Sinusunog ho talaga yan. Ginagawa ho nilang gulay yan pagka magtatagulan ng ganito.
Ah.
Nililinis na ho nilang mabuti yan.
So yun. Yung pala yung ano nun. Ito po ba sila?
Yun na yung matanda.
Ah, ang dami po nilang aso.
Sinasabi ko eh, marami silang aso.
Hmm. Nasaan po bahay nila?
Ayun.
Ah, okay. Tay, kumusta po kayo? Lagay ko lang itong mic, okay lang po ba? Mic lang ito, mic.
Okay.
Eh, linapit po kayo sa akin ni Sir Larry. Kailangan niyo daw po ng pangalawang asawa.
Ay, naku, hindi na kaya.
Ah, ano, ano nga yun, Sir Larry? Yung ano po ni Tatay, pangalan niyo, Tay?
Renato Lopez.
Ilan taon na po kayo?
Magse-77 na ako.
Eh, kumusta po yung buhay niyo rito, Tay? Pwede ho ba akong makiduyan?
Ay, na magdala kaya. Ako nga, paupo-upo lang na ganito, hindi nga ako nakakatrabaho eh.
Try ko nga kung pwedeng ano. Ah, maganda, ano, Tay?
Ay, pag ganyan dito, paduyan-duyan ako maghapon.
Ah, nasa po si nanay?
Nagbantay sa tindahan at yung may bahay doon, pumunta sa Diarte, kinuha yung, ano, yung para sa pagkain ng mga daycare.
Ah, ilan po anak niyo, Tay?
Bali, ko yun, tatlo na lang yung natitira.
Ba't ilan po ba sila lahat?
Anim.
Na paano po yung ano?
Yung isa kong panganay, isa kong lalaki, na hindi ko alam kung paano na ako, natulog yun.
Mm.
Ginigising namin, hindi na nagising.
Oo.
Naghilik. Eh, isa na aksidente na sa may lusong niya mataas.
Oo.
Yung busong namin. Na, eh, nagmaneho yung asawa, eh, nagyayabang, baguhan pa lang, nagyayabang na, eh, nangambyada, hindi pumasok, umatras.
Na paano po siya? Hmm. Oo.
Eh, gumulong.
Hmm. Sabi po ni Kuya Larry, meron daw po kayong dinadamdam sa ano niyo.
Ito nga, kasi ito nga ako na may sakit nga ako sa, ito, dito sa may bato, nagpa-ultrasound ako, may bato ko sa pantog.
Mm.
Tapos may UTI ako, may proste.
Ah.
Hindi nga ako nakakatrabaho. Pag lumakad lang ako mabilis eh, masakit. Sa gabi hindi ako natutulog.
Mm. Mm.
Eh, halos eh, dala ng kahirapan, nagtitiis na lang.
Mm.
<laughs> At nakikita nila. Pag wala na akong gamot, ay tinitiis ko na lang yung sakit.
Oo.
Eh, wala.
Okay po ba yung isang kamay niyo, Tay?
Baldado pa nga ito.
Ah.
Baldado, lagot ako dyan, oh.
Oo. Na paano po yan, Tay?
Yan, oh. No, nung nagmamaneho pa ako, nung araw, kuwan ko, dito ako sa Nueva Vizcaya nakakuha.
Oo.
Binangga kami ng 10-wheeler na may kargang pataba.
Oo.
Binangga kami sa puwet. Gumulong-gulong kami gano'n, humampas kami sa puno ng nyog.
Mm.
Naipit ako. Eh, kaya nagkaganyan yan, bato ya. Baldado ko. Labasan ko yan. Inalis lahat ng laman nito dahil yung mga salamin basag, bali ito, bali ito.
Oo.
Ayun nga. May ano.
Ito, oh, ayan, oh.
Ah.
Bali yan.
Ano nga kayo, tay? Side po kayo. Sige po. Side pa po kayo. Hmm. Ito po, ano to? Maga po ba to?
Hindi, talagang ganyan lang yan. Yung
Pwede po makita, tay? Tanggalin niyo yung...
pwede.
Hindi, ano lang, taas niyo lang.
Ah.
Ah.
Ayan yung bali niya, ayan.
Side pa kayo, tay. Okay, TechRam. Bali, ilang taon na yan, tay?
Medyo matagal na ito, 1970.
Talikod kayo, tay. Ganyan siya.
Maaksidente ko 1970, 78.
1978.
78.
Upo na kayo, tay.
Nung maaksidente ko.
Ah.
Medyo bata pa ako nung maaksidente ko noon.
Ilang taon na kayo nun, tay?
Ako pa 78 eh, mga 28 na siguro ako noon. Dahil, ay hindi lang. 72 eh, 25 ko nung 72 ko eh.
Ibig sabihin, tay, ang tagal niyo ho palang inano yan.
Tagal.
Ah.
Wala magagawa eh, dala nga ng <laughs> kahirapan eh, talaga.
Mm. Hindi niyo na ho talaga napagamot.
Hindi na, kailangan.
Yung mga anak niyo, wala ho ba nag-try na nagawan siya ng paraan?
Ay, mga bata pa sila noon eh.
Hmm.
Mga halos dito lang <laughs> nagko na sila.
Oo.
Mga, yung mga anak ko noon, nung maaksidente ko, ay wala pa yan.
Mm.
Maliliit pa sila, yung panganay ko, maliit pa lang.
Mm.
Papasalamat naman ako kahit na ika nga ganun. Ika nga hindi ako iniwan ng matanda ko.
Yeah.
Ginagabayan ako, sinasabi, isipin mo anak mo bago magpagaling ka.
Mm. Paano sumuko na ho bang may plano po ba kayong di maganda nun, tay?
Ano. Eh, ay hindi lang tatlong beses na nag-isip ako na hindi maganda nun dahil kasi kaya man malagay sa katayuan ko,
Mm.
disable ang buong katawan ko.
Mm.
Eh, hindi ako nakakatrabaho, wala akong hanap buhay.
Yeah.
Natikman namin kumain mag-asawa na halos hapunan namin tatlong saging na inihaw. Tapos iinom lang kami ng tubig na mainit. Kung hindi ka ako, nung maalis ang semento ng kamay ko,
Mm.
isang linggo lang naalis ang semento nito. Saka ito, nagpilit na ako magtrabaho. Kumain lang kami.
Mm.
Nagtitinda ako ng tinapa, kung ano-ano, nung ipinasok nila ako sa handicraft.
Mm.
Ayun, nagawa ako ng basket. Yan, ay, nung nakaluwag-luwag na ako, medyo hindi nahirapan na ako, gagawa ko ng mga basket. Pag kumita ako ng kuwan, halimbawa, tatlong basket ako, ay may pambigas na kami mag-asawa, gano'n.
Oo.
Hanggang sa nung magaling na ako, eh, buti na lang, yung manager ko, Kahit na baldado ko, kinuha pa rin ako nagmaneho.
Hmm.
Hanggang sa, ayun na nga, hanggang sa nagtagal na ako, nagtagal.
Ma-emosyon kayo tay, bakit ho?
Kasi yung naranasan ko sa buhay,
Hmm.
ay ayaw ko ipadanas sa mga anak ko.
Oo.
Lumaki ko, nagbinata, tumanda, na kumayod na sariling pagsisikap, hindi umasa sa mga magulang ko, hindi umasa kahit kaninong tao.
Hmm.
Binuhay ko ang mga pamilya ko na sarili kong pagsisikap. Hindi ako umasa kahit kanino man.
Hmm.
Kaya ngayon ayaw ko maranasan ng mga anak ko.
Oo. Ako din tay, hindi ako umasa din sa mga magulang ko, eh. Yung parang sumandal.
Hindi ko na.
Ba't di ho kayo sumandal sa mga magulang niyo?
Eh kasi ang katwiran ko, magbuhat sa aking pagkabata, pinagpiris ako ng kanin ng tatay ko at nanay ko, pinalaki ko, inaruga, minahal.
Hmm.
Ngayon matanda na ako, at ngayon malaki na ako, matanda na sila. Tataglayin pa ba nila?
Hmm.
Magpapakahirap pa ba ako sa kanila?
Oo.
Hindi na, dapat gumanti ko ng utang na loob.
Hmm.
Yun ang katwiran ko. Kaya ako hindi sa magulang ko, para naman, hindi sabihin ng tatay ko na habang buhay na lang ako habang buhay sila, na sumasandal ako sa kanila.
Hmm.
Gusto ko naman yung maipakita sa magulang ko, pinalaki nila ako, nasa mabuti.
Yeah.
Mabuting asal, mabuting tao.
Hmm.
Eh katulad ko ngayon, may pinag-aaral ako.
Hmm. Hmm.
Yung apo ko, pinag-aaral ko ngayon. Kaya ako nagtitipid, kumita, magkapera man ako, eh, inilalaan ko sa apo ko nag-aaral.
Oo.
Dahil grade 7 na ngayon yun eh.
Hmm.
Hindi matagal-tagal pa bubunuin ko. Sabi ko nga, kapag patapos ko man lang sana, kahit yung isang apo ko.
Ah, 'di ba karamihan ngayon tay yung ano, mga anak ngayon, pagka nanganak na, pati yung apo papaalaga po 'no? Yun yung hindi niyo pinaranas sa mga magulang niyo.
Ay, hindi ko pinaranas.
Ayaw niyo silang hindi niyo pinahirapan.
Hindi ko pinahirapan ang magulang ko.
Hmm.
Kaya yun ang gusto ko naman. Kung sabi ko nga, mali rin pala yung aking ginawa.
Bakit ho?
Eh kasi, hindi naranasan ng tatay ko na magpaalaga ako ng mga apo ko, magpakuan ako ng mga anak ko.
Ah.
Kasi sinolo ko.
Hmm.
Bagamat mahal ng mga anak ko ang lolo nila, eh, malayo kami.
Hmm. Hmm.
Kaya sabi ko nga, ba eh, nung mamatay ang tatay ko, naisip ko, nung ko naisip ang kahalagahan ng magulang.
Hmm. Hmm.
Dapat pala ang magulang mahalin ng isang anak.
Hmm.
Sa tingin niyo tay, meron kayong pagsisisi? Meron po kayong hindi nagawa?
Eh, sa pakiwari ko kahit paano, may pagkukulang ako sa magulang ko, inaamin ko naman eh.
Hmm.
Dahil kasi naging estranghero ko eh.
Ano po yun tay?
Kasi nung araw na bata pa ako, nung nagmaneho na nga ako, kasi nagmaneho ko 1968.
Hmm.
Bata pa ako. Kung saan ako nakakarating hanggang Kabikulan na, kahit itong buong Luzon naikot ko 'to.
Hmm.
Nagmamaneho ko. Ano, hindi nga ako umuwi sa amin, ang gawa ko lang, nagpapadala lang ako ng pagdating ng sweldo, nagpapadala lang ako ng pera sa amin, gano'n lang.
Oo. Hmm.
Kung minsan, pagka nagkaroon ng time na kuwan, uuwi ako. Pagka sinabi ng mga kapatid ko ganito, ganyan, oh, yun lang.
Hmm.
Kasi abala nga ako sa kuwan, trabaho ko, siyempre alam niyo naman buhay ng driver.
Sa trabaho po niyo. Hmm.
Pag sinabi ng manager mo, doon ka papunta, doon ka pupunta.
Oo.
Eh, gano'n naging kuwan ko. Nung mamatay ang tatay ko, eh, hindi na maano tumawag sa akin, eh, wala na, hindi ko na nakausap ang tatay ko.
Hmm.
Mahirap din. Kaya sa anak ako, mga anak, huwag niyong gagayahin.
Hmm.
Kaya ayoko iparanas sa mga anak ko yung gano'n.
Ilang taon na nga kayo tay?
Sa September 77 ako.
77, pero napaka-bless niyo tay. Yung iba 40, 50 dahil pinapabayaan po yung katawan. Hmm.
Nung edad ko mga 60, 58 na ganyan, kung ako'y magtrabaho rito araw-gabi.
Hmm. Hmm.
Makikita nila masukal.
Oo.
Sa araw, bakit sa umaga maluwag malinis?
Hmm.
Araw-gabi kumakana ako.
Ah, kayo po yung ano, nagwawalis dito.
Naglilinis dito yung mga kanina noon.
Hmm.
Eh ngayon, hindi nga ako nakakatrabaho eh.
Hmm, dahil nga po sa nararamdaman niyo.
Masakit, oh, ito. Masakit nga ito pag natagtag, na napagod, nagbuhat.
Oo. Hmm.
Yun ang mabilis lumakad, masakit.
Ano po yung may problema sa inyo tay, yung?
Nagpa-ultrasound na ako sa kuwan, kay Doktor sa Santa Rosa.
Hmm.
Eh, lumabas sa ultrasound ko, bato sa pantog.
Hmm.
Nagme-maintenance ako ng gamot para sa prostate.
Oo.
Eh, yung Dodar ko eh, yung 1,000 ko eh, 15 piraso na.
Hmm.
Araw-araw iniinom ko yun, yung Dodar.
Oo.
Tapos meron sa UTI ko pa.
Ah.
Umiihi ako ng, pag napagod ako, umiihi ako ng nana.
Ah.
Nana saka dugo. Noong piyesta, sumakay ako sa motor, hinatid ako dito, nung gabi na yun. Umihi na naman ako.
Bakit gano'n? Nanat dugo na po yung ano niyo?
Oo, kaya nga, sa 13 pa ako makukuha sa Pampanga.
Oo.
Dahil kulang nga ng <laughs>
Hmm.
Nagtitiis ako ng sakit.
Sakit.
Sa gabi hindi ako pinatutulog.
Sa JBL ho yan, sir, dadalhin sa Pampanga.
Oo. Ah, oo.
Yan.
Ano dun tay? Nagdala na rin ho kami doon may mga dinala na rin ho kami sa JBL. Ah, Kuya Bobby, yung ano pala, may dala po pala kaming ano sa inyo, groceries at saka bigas tay.
Ay, maraming salamat ho.
Kaya Bobby, oh, ito lang ang nakulit.
Welcome tay.
Sa baba.
Oo.
Sa baba.
Diyan dito na lang.
Masarap yung mangga.
Ayan. Thank you, Kuya Bobby.
Didikit sana.
Ah.
Tay, pagmamahal ko yan sa inyo.
Ay, maraming maraming salamat, marami. At matagal na tulong pagkain namin mag-asawa rin yan.
Welcome po. Hindi, madagdagan ko ng panggastos niyo. Yung asawa niyo, sayang, hindi ko na-meet.
Eh, ko na.
Tay.
Ako'y nagme-maintenance ng gamot.
Tayo, pandagdag po niyo sa ano.
Ay, maraming maraming salamat po. At naku, napakalaki. May pambaon ako sa Pampanga.
Welcome, tay.
Kaya ako na maghapon na ako nakaduyan dito.
Mm.
Hindi ako kumukuha talaga. Alam na, nakikita naman nila talaga. Lumakad nga ako, hirap na hirap eh.
Mm.
Yung magbuhat ho dito, napakasakit. Pag iihi ako, pagkatapos kong umihi, para ho
Kaya, sir, hindi pa pwede kaya.
Mm.
bang hinihiwa yung kuwan ko ganyan.
Mm.
Kaya ako pagka ako, pagkatapos umihi, nahihiya lang ako sumigaw dahil lalo ko maraming tao.
Oo.
Tinitiis ko naman talaga. Pag hindi ko, yung ari ko, pag hindi ko ginanyan, ay napakasakit pagkatapos umihi.
Oo.
Kinakailangan pigay mo gusto ko para hindi maramdam. Pagka unti-unti mo binibitawan, unti-unti nawawala yung sakit.
Ah. Oo.
Para ba yung sugat na nagalaw mo yung sugat na gano'n.
Sa tingin niyo tay, bakit ganun kaya ano niyo? Ba't po kaya kayo nagkaroon ng ganun?
Eh, nagmaneho nga ako, hindi naman ako,
Di ba ano daw po, pwedeng sobra, pwedeng kulang, yung kaya ganun.
nagmaneho nga ako pero hindi naman ako nagloko eh.
Hindi ho kayo maraming babae kahit sino.
Ay, hindi. Hindi ko ginawa yun.
Hindi yung parang gusto niyo matikman, yung makita niyo, ganun.
Ay, hindi. Hindi ko, ala sa isip ko yun.
Wala akong ganun.
Basta nasa isip ko, kumita ako para yung mga anak ko, pag uwi ko, pagsalubong, marami kong dala.
Mm. Ah.
Yun ang nasa isip ko. Kaya sasabihin nila, yung ibang driver, ay hindi ka ako totoo, kalokohan yun.
Mm.
Hindi lahat.
Mm.
Ako nga ako'y matino. Hindi ako nagsisigarilyo. Hindi ako uminom ng alak.
Oo.
O, paano ka ako pag nangyayari sa akin dito?
Mm. Yung ano po, energy drink. Hindi po ba kayo nag-energy drink, tay?
Hindi naman ako.
Mm.
Sabi ko nga ako, bago ko mawala sa mundo, eh, lahat ng mga ako ang gusto kong kung masusundan ko,
Mm.
Diyan mo. Eh, yung mga pinaplano ko sa buhay, eh, matupad para yung mga pamilya ko maiiwan, mamatay man ako, maligaya ako kung saan ako sa aking paroroonan. Hindi ako mangangamba, hindi ako mag-aalala sa aking kamatayan na sila ay nasa masamang kalagayan.
Hmm. Yeah.
Yun lang naman ang gusto ko, hangad ko sa buhay ko eh. Kaya ako ito, sa lugar ko, ayaw ko ibenta nga. Ay, dahil ito na lang kako dati, tirakuan ko, ay ito man lang kako, maipamana ko sa mga anak ko.
Hmm. Tay, isa na lang po palang tanong bago kami umalis. Ano yung kung may pinagsisisihan ho kayo sa buhay niyo, meron po ba?
Ay sa ngayon, wala na akong pinagsisisihan.
Hmm. Ah, wala po.
Wala akong pinagsisisihan ngayon kasi tapos na yung mga, ika nga, kumbaga sa tapos na yung mga naunang mga araw.
Hmm.
Wala naman ako pagsisisihan ginawa kong kalokohan, pagsisisihan gumawa, pumatay, o magnakaw.
Hmm. Hmm.
Wala naman akong dapat pagsisihan ganung mga bagay. Ang pinagsisihan ko lang, yung naging pagkukulang ko lang sa magulang ko.
Hmm.
Yun lang ang pinagsisihan.
Sabi nga ni tatay, pagka wala na dun mo maano.
Oo.
Tay, masaya po ako na nakilala ko po kayo. At masaya po ako kahit papaano nakapagdala po akong pagmamahal sa inyo.
Ay, lalo ito sa akin. Ay, maraming maraming salamat at malaki, napakalaking tulong yan sa akin.
At salamat po sa aral po ng buhay.
Ganun din sa inyo.
Hmm. Ang tumatak sa akin yung ano eh, mawawala ka dito sa mundo, gusto mong maibigay yung best mo at gusto mo mailagay sa maganda yung mga pamilya mo.
Mm.
Hmm.
Yun lang naman ho ang hangad ko sa kanya.
Kasi yung mga ibang mga magulang ngayon, mapakain lang, parang mailabas lang, tapos mapakain, pagkakain na, wala na.
Ayan.
Parang walang mga pangarap po, no?
Mm.
Sa ano.
Ako kasi nung mga anak ko, ano man ang pagkain ko,
Mm.
hindi, halimbawa bumili ko ng pagkain, hindi ko kayang kainin kung hindi kaharap ang mga anak ko doon.
Mm.
Nung sila ay mga kwan pa.
Mm.
Bago ko buksan, ikinakailangan yung mga anak ko muna.
Muna. Mm.
Dahil kasi yun ang gagabay sa buhay ko, ang mga anak ko.
Mm. Bago kayo kakain, mga anak muna.
Mm.
Mm. Paano tay? Thank you po ah.
Maraming salamat.
Pagpe-pray ko po yung kalusugan po niyo. Thank you po sa kwento po ng buhay niyo.
Pepe.